Alam mo ba?
Lengguwahe ang nagkokonekta sa ating lahat. Sa pagsibol ng iba't ibang sibilisasyon sa mundo, lengguwahe ang isa sa pinakamahalaga. Sa tulong nito, nagkakaintindihan at nakakapagbahagi ang bawat isa. Ito rin ang nag-uugnay sa atin para makitungo sa iba't ibang mga tao at lahi. Ayon sa Summer Institute of Linguistics International, mayroong higit 7,000 na lengguwahe sa buong mundo. Pero sa Pilipinas, ilan nga ba ang opisyal na wika na ating ginagamit? Base sa 1987 Philippine Constitution, dalawang opisyal na wika ng Pilipinas. Ito ang Filipino at Ingles. Ang Filipino ang itinuturing na pambansang wika at ang Ingles naman ang wikang ginagamit sa mga opisyal na dokumento, mga kasulatan ng pamahalaan at mga edukasyonal na paksa. Pero kung susuriin ang kasaysayan ng ating bansa, bawat rehiyon may kanya-kanyang wika at diyalekto. Katunayan, mayroong walong pangunahing wika sa Pilipinas. Ito ang Tagalog, Ilocano, Pangasinense, Kapampangan, Bicol o Bicolano, Hiligaynon, Cebuano at Waray. Ang mga wikang ito ay tumutulong din sa mas maayos na pakikipag-ugnayan, lalo na sa mga rehiyon. Halimbawa, mas maiintindihan at mabisang naituturo ang mga aralin sa paaralan kung gagamitin ang mother tongue. Isa sa mga gumagamit nito ang Simbahang Katoliko noon sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa bansa gamit ang librong Doktrina Kristiyana, kung saan isinalin sa wikang Filipino ang iba't ibang mga dasal. Taong 2013, ipinasa ng Department of Education ang Republic Act 10533 o ang Enhanced Basic Education Act of 2013, kung saan nakasaad sa Section 4 ang pagdaragdag ng Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTB-MLE sa K-12 curriculum ng DepEd. Ito ang batas na nagsasaad na dapat ituro ang mga aralin gamit ang wikang kinagisnan ng mga mag-aaral mula kindergarten hanggang grade 3. Layon nitong mas mapadali ang pagkatuto ng mga bata sa pamamagitan ng kanilang mother tongue. Pero usap-usapan ngayon ang epekto ng pagtatanggal ng mother tongue program. Maraming eksperto sa edukasyon ang naniniwala na ang mother tongue ay mahalaga pa rin para sa mas epektibong pagkatuto ng mga bata, lalo pa't nanganganib na ang iba pang wika sa bansa. Ayon sa University of the Philippines Department of Linguistics noong 2022, 35 mula sa 175 na wika sa Pilipinas ang namamatay na habang 11 naman dito ay nanganganib pa lamang. Ilan sa mga wikang namatay na ang Agta ng Abra at Isabela dahil wala nang natitirang nakakapagsalita ng wikang ito. Kaya ang iba't ibang bansa ay sinusubukang isalba ang kanilang mga nanganganib na wika sa paggawa ng mga diksyonaryo habang ang iba naman ay puspusan itong itinuturo sa mga bata sa kasalukuyang henerasyon. Ang mga wika, hindi lamang sumasalamin sa mga mensaheng nais nitong ipahiwatig, kundi pati na rin ang ating kasaysayan at kultura. Ngayon, alam mo na!